Oh my God, ang lakas ng agos, grabe. Tabing ilog ba to o sa tabing creek? Grabe. Kuha ito ni Sir Raymond Carlos, grabe oh. Sobrang lakas ng agos, parang konting, you know, oh, inabot pa nga si ate ng talsik ng agos. Ay, grabe talaga yung agos oh. Tumuloy-tuloy pa yung ulan, grabe, gigibain na talaga yung bakod nila dyan oh. Grabe, tumatalsik parang lalaking alon. Oh, grabe. Oh, grabe.
Ay siya, pasensya na kayo at paputol-putol yung aking live. Naku, lobat ko pala ang cellphone ko. Iakyat mo na yung mga motor mo. Oh, Ayan na, oh. Ala, pasok na sa inyo, oh.
Oh, grabe rin dito. Tabing ilog o tabing creek.
Yan, iakyat mo na doon.
Grabe.
Ala, ala, ala. Ala.
Putol-putol din daw yung live ni ma'am.
Pare, iakyat mo na yung mga bata doon.
Uh, ito yung nangyayari sa amin dito ngayon, dala ng bagyong Enteng. So, nandito kami sa third floor ng ate ko kasi yung bubong ko, ayan, lubog na. So guys, oh, mga kapitbahay ko, lubog na rin pati bubong hanggang dito. Kabilaan po. Yan. Kung may rescue guys, pa-rescue, may mga bata ako. Although nasa third floor kami, kaya lang nangangamba kami baka abutin pa ang third floor. Kasi tuloy-tuloy pa rin yung ulan. Especially Barangay San Luis, please. San Luis, Antipolo City, pa-rescue please.
Grabe rin dito guys. Oh, lubog na yung bubong oh. First floor, nasa third floor na sila. Yung iba nasa bubong na.
So, ito, patuloy pa rin yung ano, patuloy pa rin yung ulan, kaya although nasa third floor kami, kaya lang may mga bata akong kasama, kaya kailangan ko sana ng rescue. So, yung ito yung bubong ko. Hindi ko na hindi gamit ko, importante yung mga yung ano kaligtasan ng mga anak ko at yung mga kapatid ko rito. Pa-rescue naman please. Yan, mga kapitbahay ko, mga nasa bubong na rin.
Oh, yan na, laglag na, laglag na, oh, laglag na, oh. Tuluyan na, tuluyan ang nalaglag, oh. Yan. Ay, okay. Oh, sayang good, oh.
Grabe, inanod na yung sasakyan.
Bye-bye. Nako, sa may kotse po.
Grabe, hindi talaga akalain dito sa Antipolo.
Tuluyan na yung ano.
Ang taas-taas ng lugar na to.
Oh. Wala na. May ko <laughs> yung jeep ko, ano pa yung jeep ko? Yan.
Oh, sheesh! Grabe ang lakas ng agos oh. Grabe yung tubig. Sabi ng mga taga dyan, parang first time lang daw nangyari yan dyan sa lugar na yan. Ay, grabe, ragasang ragasa. Oh, grabe.
Saan galing yan? Saan nakuha yan pa? No connection. Ay! School! School! Ano yung kantin yan? Ah, ano na ba da? Gumuho na yung school! May bakal to eh! O tayo, baka baka biglang gumuho. Baka biglang gumuho! Nagumuho na yung school! Ah, oo. Malakas yung ano sa loob. Malakas yung agos sa loob, oh.